Hello! Good morning, good afternoon, and good evening all over the world. Mga kachichay, samahan niyo po ako. Punta tayo sa recycle shop. No, uh, papakita ko sa inyo yung lagi kong pinupuntahang recycle shop. Alam nyo, ang dami niyong magugustuhan. Kumbaga sa atin is mga ukay-ukay, mga second hand. Pero hindi naman lahat is second hand. May bago din, ganon. Pipili ka na lang kung anong gusto mo. Okay po, samahan nyo ako para alam nyo kung saan uh, uh, ang hideout ng Lola Chichay. Pagka walang ginagawa sa bahay, may gustong bilhin na mga second hand, mga ganon. Sa akin, okay lang yun eh. Okay lang sa akin, bibili ko ng mga second hand eh. Meron din naman kasing bago, no? Diyan ako bumibili ng mga kaldero, mga... Ang mga kaldero dyan is lahat is mga bago. Yung mga gamit sa bahay, mga bago. May mga nakakahon pa nga eh. Okay lang bumili sa mga ganon, mura pa, hindi naman nagagamit. Okay pa, samahan nyo ko! Hello! Ito po ang inyong Lola Chichay. Nandito na tayo. Salamat, nakakuha tayo ng parking na merong bubong. Mahirap kasi pag nasa labas eh. Ayan, ang init oh. Ay! Ayan oh, pag ganyan oh, napakainit pagka walang bubong. Ayan, ganito ang lagi kong pinupuntahan na uh, recycle shop. Pakita ko sa inyo, okay? Yan po ang recycle shop. Second Street, ang kanyang uh, pangalan ng aking laging pinupuntahan na recycle shop. Pasok po tayo para makita nyo kung saan ako nag uh, lalamierda. Para makita nyo. <laughs> Ayan, baka may bago na naman sila. Wait lang tayo. Wow, ang ganda nito ah. Ang cute naman nito. Ang cute. Ito para saan kaya to? Bakal, saan kaya to? Ay, may lalagyan sila ng bread. Ay, ito, lalagyan ng bread to eh. Ay, paano ba pagbukas? Ah, hindi ko mabuksan. Mahirap pagka mag-isa lang ang ano mo, ang kamay mong gagamitin. Wow! Gusto ko to. Ayan oh. Mahilig ako sa ganyan. Ayan oh. Mahilig ako sa mga base. Gaganda oh.
Ang ganda ng vase, oh. Ito, pangkaraniwan tong vase na to. Ang ganda, oh. Saka yan, oh. Meron pa siyang stand. Ang ganda. Ay! Eto, Chinese, ano yan? Chinese flower vase. Ang ganda. Ayan. Hello. Ayan po yung lalagyan ng green tea. Dito ilalagay yung green tea na dahon. At lalagyan ng mainit na tubig. Ayan po. Hindi ko alam kung ano bibilhin ko. Bibigay ko sana sa sister ko. Kaya lang sa daming magaganda, hindi ko alam kung alin ang kukunin ko. Ano kaya ang type ng sister ko? Ayan, mga one set sila. Ah, sa daming magaganda, hindi ko alam kung ano kukunin ko. Ayan, ang gaganda. Pati mga pinggan, alam nyo, pag naka-display na ganyan, ako, mga mahal po yan. Mga mahal po yung mga ganyan. Kasi rin po sa kaya mahal, kung sino gumawa, mga brand po nila, kaya mahal. Hindi ko alam kung anong kukunin ko. <laughs> Ito po yung lalagyan ng mga misoshiru. Ayan po, may takip para hindi agad lalamig ang kanilang misoshiru. Ito naman po is lalagyan, lunch box po nila ito. Ginagamit nila tuwing New Year. Ayan, ang ganda, no? Ganyan po noong unang panahon, ganyan yung mga gamit nila. Ang dami, oh. May nakita pa nga akong tray, eh. Ayun, ang gaganda ng tray nila, oh. Ayan, ang mga tray nila. Ang gaganda. Pwede mo nang pan-display kahit di mo gamitin, ano. Pwedeng pan-display. Ayan, ganda, oh. Ay. Di ko alam kung anong kukunin ko. Ayan yung mga lalagyan ng mga donburi. May kanin, yung ganyan. Pwede nilang lagyan ng udong. Ayan. Dami, oh. Gaganda, oh. Yan po yung mga ginagamit sa hotel. Ayan po. Yan yung mga gamit nung araw. Ah, hindi ko lang kung ano kukunin ko. Pasyal ko na lang muna kayo, ha? Para makita nyo kung ano po ang mga gamit ng mga Japanese dito. Ayan.
Ang dami oh. Mga lalagyan ng apo nila yan. Mga green tea, ayan. Nakabili na ako. Nakakita kasi ako ng kitty. <laughs> Ayan oh, nabili ko. Ayan, ang gaganda mga karakter para sa mga bata oh. Nakabili ko, ayan. Bumili ko kasi mahilig ako sa kitty. Ito, bumili ko para sa bahay. Kaming dalawa ng asawa ko, partner kami. <laughs> Ayan, okay. Pasyal ko pa uli kayo ng iba para makita nyo.
Ang aking mga nabili. Ayan, ang cute. Binili ko rin si tray. Ayan siya. Thank you, thank you. Arigatou gozaimasu.